Saan-saan mapapanood ang Congress T V? Nasa bahay ka man. Stay updated sa mga pagdinig at sesyon ng Kamara. Habang nasa sasakyan, ihahatid ang exclusive contents, special reports at coverage. Sa opisina at sa pampublikong lugar. Alamin ang mga pinakabago at pinakakomprehensibong balita. Sabay-sabay tumutok kasama ang buong pamilya mula alas nuwebe ng umaga hanggang alas nuwebe ng gabi, araw-araw. Kahit saan pang sulok ng Pilipinas, abot na abot na ang Congress T V. Mapapanood sa free-to-air digital channel, cable T V, maging sa online at social media platforms, Congress T V Digital. Maghahatid ng tunay na kaganapan sa loob ng Kongreso, sa ilalim ng bagong Pilipinas. Ito ang inyong Congress T V.